Meron pala dito ano, dalawang ball race. Isang pang Raider 150 FI, isang pang Raider 150 carb. Sabi kasi ng mga iba, magkapareho lang naman daw yung race ng carb at FI. Kasi fit naman daw yun. Pero mali po yun. Magkaiba po talaga sila. Sa unang tingin nila, akala mo papareho lang sila. Kasi may pagkakaiba ng butas sila. Pero ito, yung pang Raider 150 carb, medyo mas malaki yung butas niya kaysa rito sa pang Raider 150 FI. Kita ko pagkakaiba nila. Itong nalagyan natin po is yung ano, Raider 150 FI kasi motor ko FI. Yan, ilalagay ko po yung pang Raider 150 carb na ball race. Ito siya. Ayan. Siya. Kahit naigpitan siya nito, ayan, kahit naigpitan mo siya niyan, kahit sobrang higpit niyan, umaalog pa rin siya, pero pa rin siya lagat. Kasi maluwag talaga siya. Hindi mo makikita na ano, sa unang tingin hindi mo makikita na maluwag siya. Ayan. So maluwag talaga. Ayan. Ayan. Yan, ipapakita natin yung pang Raider 150 FI. Ito talaga ang ball race. Ayan. Keep siya. Okay. Sobrang siya nga, huwag mong buhatin ito eh. Ano, mabubuhat ko siya. Ayan o, mabubuhat mo siya. Ayan. Fit na fit po talaga siya. Kaya kapag hinigpitan mo yan, ganyan na siya, nakakabit na siya, eh wala talaga yung nagkatok yan. Wala talaga nagkatok yan kasi fit na fit talaga siya. Yan. Para dito sa pang Raider 150 carb, no? Luwag talaga. Yan. Ngayon at least na ibahagi ko na sa iba na magkaiba talaga yung pang ball race ng pang Raider 150 carb kaysa ron sa pang Raider 150 FI. Kasi minsan may seller na nagbebenta ng ano eh, na ganun. Sabihin, pareho lang yan yung pang Raider 150 carb saka sa FI, pareho lang po sila. Mali po yun. Magkaiba talaga. Kasi sa unang tingin mo, akala mo talaga ano, pareho lang. Pero kung papansinin mo mabuti, malaki talaga to, yung butas niya kaysa rito sa isa. Ayan. Ito po yung motor ko. Diba?